Knock knock! Who's there? Saging! Saging who? Makasama ka, makapiling ka, yan ang panalangin ko. O di ba walang sense? Ganyan pag nagbabanding yung mga marites. Alam nyo, may isang katanungan ako. Pwede bang basta-basta na lang sumulat ng isang balita?
Ang aking kasagutan ay, hindi po, ate!
Narito ang dapat nating isaalang-alang sa pagsusulat ng ating balita. Una, dapat ito ay may tamang impormasyon at siguraduhin sumasagot sa limang W at isang H. Yung at paano. Paano bang magmahal? Lagi bang nasasaktan, eme? Pangalawa, dapat nakaayos ito sa tagilo o inverted pyramid kung saan mas nauuna yung mga mahalagang detalye patungo sa pinakamababang detalye. Dapat din nating malaman na sa pagsusulat ng balita, kinakailangan na ito ay makatotohanan, may kawastuhan, payak at simple ang mga salita upang mas madaling maunawaan ng ating manonood at higit sa lahat, kinakailangan wala itong kinikilingan o bias. Ngayong alam nyo na ang mga dapat isaalang-alang sa pagsusulat ng isang balita, handa na ba kayong sumulat ng sarili niyong balita? Comment lang sa comment section!